Maanghang ang mga sagot ng mister ni Rufa Mae Quinto na si Trevor Magallanes sa komento ng mga netizen na tila umaasang magkakaayos pa ang mag-asawa. Pero base sa mga sagot ni Trevor, mukhang wala ng second chance ang kanilang love story. Nasa frontline ng balitang yan si MJ Marfori.
Pinatulan at tahasang binara ni Trevor Magallanes, mister ng aktres na si Rufa Mae Quinto, ang ilang netizen na nagkomento sa kanyang Instagram post. Nagpost kasi si Trevor ng old photos nila nitong bagong taon. Dahil dito, inakala ng ilang netizen na nagkaayos na ang couple. Sa artikulo ng pep.ph, ipinakitang ilan sa mga komento at sagot ni Trevor. Komento ng isa, sana raw ay magkabalikan na sila or at least maging friends for the sake of their daughter. Pero sagot ni Trevor, and we quote, "You will be disappointed," end of quote. Mala-advice naman ang mahabang comment pa ng isa, pero maanghang na sagot ni Trevor, "I will do what is right, you do you." Sinopla rin ni Trevor ang hopya comment na ito ng isa pang netizen. Ani Trevor, hindi raw sila nagkabalikan ni Rufa Mae at wala raw siyang intensyon na magkaroon ng ano pamang ugnayan kay Rufa Mae other than being an ex-spouse. Nitong December 13, isiniwalat ni Trevor sa isa ring post na ongoing na nga ang divorce process nila ng aktres. Sa gitna ng lahat ng ito, nananatiling tahimik naman sa issue ang kampo ni Rufa Mae. Nagbabalita mula sa Frontline, MJ Marfori, News 5.
Mga kapatid, ito po ang inyong K-Alaman Queen, KaladKaren. Always remember na ang K-Alaman ay K-Yamanan. Kaya para sa latest showbiz news at dagdag impormasyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5. K? Okay.